Plapla po ito. Eh, hindi ko na po mabidyohan dahil matatanggal. Dalawa ho, plapla at saka yung isang ano. Medyo hindi pa ako umuwi. Dumaan ako dito. Red tilapia. Ayan pa po.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Gayos. Guys, oh. First cut ko po na plapla po ito. Eh, hindi ko na po mabidyohan dahil matatanggal na. Kaya ito po. Ay, good morning po. Good morning. Ito po, dito tayo ngayon sa may pagitan ng Acacia po, tsaka Super Ferry. Ito po, ngayon pong maaga pa. Ito po, first cut ko po. Oh, laki! First cut. Kasama ko si Gilbert. Ayan. Ala, may magdudulong pa. Yun. Naku, puro panabi yun. First cuts po, first cut. Good morning po. Oo, tatanggal na talaga. Kaya, ang video po natin, hindi oh. Ayan, laki. Uy, si Gilbert po, yun, may huli na, yun, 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 oh. Oh, galing, pigeon. Pigeon, si Gilbert. Yun, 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 yun. Yun, oh, tanggal na, tatanggal na, dali mo. Tatanggal na, tatanggal na naman. Uy. Okay, okay. Okay, may tanggal na nga, tanggal. Ay, sandali, merong sirena. Plapla, oh. Wala pa akong nakakasama, oh. Wala pa, oh. Uy.
有人。
Kaya ka naman dyan. Wala akong kasama. Pasensya na ako kayo, merong nasa tapat. Malapit po tayo sa school ng Buhayang Bato. Anto, pigeon. Uy, tilapia. Pigeon, pigeon. Uy. Pigeon po, pigeon. Pigeon po. Ay, salamat po. May kumagat din. Salamat po. Play. Uy, uy, bakit? Ano nangyari? Uy, ano nangyari sa camera? Ito po. Malaki-laki rin po ito. Naku, pasensya na po sa ano. Wala po tayong tripod na pagkakabitan. Kundi dito lang, mano-mano. Salamat po.
Ay, salamat. Ganda-ganda na po itong pangulam mamaya ho. Iskabeche ang gagawin natin dito. Para hindi masayang pagod natin. Ulam na lang po, iskabeche. Kinakagatan, yun, kinakagatan. Yun po, yun, kinakagatan. Guys, ang tagal po. Tagal. Dahil na po, nagpalit po ng tubig po ngayon. Kaya ganyan po. Pag ganyan, tatapos lang po nung bagyo. Bago yung tubig, mga naninibago po yung mga isda ho. Tsaka ho, maraming water lily, sumasama po sila sa water lily. Pababa ho. Kinagatan na eh, hindi pa tinuloy oh. Nakakadalawa pa lang ho tayo, pero plapla po. Plapla. Mga nauna po yung mga maliliit ho, hindi ko na ho binidyo yung maliliit. Dami pong ano eh. Kaya ho yung pain natin, nag-aalanganin na naman ho, sa dami ho ng maliliit na kumakagat. Yan po, yan, yan. Sige, ay. Na. Sige. Yeah. Ay, wala pa. Kumakagat na, nawala pa.
Ah, marami? Oy, ayun po, pison. Ayan. Ayan po, yun. Ayan po, yan. Pison. Ayan. Ito, bagsak na yung ano. Yung camera natin. Pison po, ayan. Uy, mahulog na naman yung ano. Mahuhulog na naman po. Ang tagal, ang tagal. Hoy, laki! Bakit? Bumalik! Sayang, wala pa raw ho yung plapla ni Gilbert. Sayang. Sayang. Uy, yan. Sige, sige. Ay. Ayan po, sinasabi ko, ayan po. Ganito po. Ay, nako. Ganyan po yung mga kumakagat po, maliliit. Maliliit po. Sayang po yung sa angler na yun, oh. Kay Angler Gilbert po, nakawala pa ho, dalawang plapla. Oh. Yung una, nilalagay niya na lang sa pisnit, oh, wala pa. Pangalawa, kahuli na naman kagad, nakalpas na naman. Sayang po mga plapla, oh. Ayun po, dun, oh.
Tagal. Shoutout na lang po tayo. From Paniqui Tarlac po kay Idol Delphine Padilla. Shoutout po sa inyo. Shoutout po kay Master Altom Channel. Kumusta na po? And shoutout po sa inyo. Ganun din po, shoutout po kay Idol Enjoy TV. Shoutout po. Shoutout po kay Rochoy Fishing Adventure. Shoutout. Kay Master Mike TV. Shoutout. Delmar Dumagit Fishing Adventure. Shoutout. Kay Kabiwas TV. Shoutout. Kay Kabingwit Bata TV Vlog. Shoutout. Kay Katopay Vlog. Shoutout. Mang Efren Castellano, Master. Shoutout po. Ito, nagtiyaga-tiyaga ho tayo, kaya marami yung nakikita nyo na huli kasi palipat-lipat po tayo. Pero medyo madalang nga po. Pero malalaki. Tulad po ngayon, nakahuli po ako ngayon. Tatlo na ho. Marami yung maliliit mga kagat, pero hindi ko na ho ano. Meron ho, isa lang. Para ho mapatunayan lang. Baka mabas na naman ho tayo. Baka sabihin ho, kinukuha natin yung maliliit. Eh, hindi ko na po binibidyoan yun. Shoutout po sa inyo mga friend. Shoutout po kay Mang Eduardo de Guzman. Shoutout po. From Cavite City, Werly Agustin. Shoutout. Eileen Bernabe, shoutout. Kay Cathy Engilio, shoutout. Ani Agustin, shoutout po. Kay Abigail Engilio, shoutout. Shoutout dyan sa inyo. Ingat kayo dyan. Sabi daw, may bagyo daw uli. Ay, ano ba yan? Shoutout po kay Ma'am Judith Palin Rapanot. Shoutout. Kagawad Edgar Ordonio, shoutout po. At Kagawad Calmi Borrega, shoutout.
Shout out po kay Papa Ching TV, Rodolfo Junior de la Torre. Shout out. Ito, tsatsaga po tayo. Nandito po tayo sa babaw ng ano, tapat po ng Gawad Kalinga pala. Sa Mercury. Nandito lang po tayo. Doon sa mainit daw kasi, marami nga po doon, sobra naman pong init. Eh, <clears throat> may na-stroke na po doon. Hindi naman ho kagad na ipanik. Ewan po kung ano pong nangyari. Pero sabi, ligtas naman daw po. Nahilo lang. Wala akong dalang tubig. Doon po sa fish pano ng ilalim mo. Doon sa marami. Mainit po kasi doon eh. Tsaka bumabanda po yung init po ng pader sa katawan. Ayun po, bakante-bakante po doon, oh. Dito po, eh, madalang pero sure ball po. Katulad po, nakakatatlo na po tayo. Dalawang plapla ho, isang four fingers ho.
Agad? Agad ba?
Meron ho.
Ha?
Meron.
Lalaki?
Plapla ho.
Lalaki?
Oo.
Yan?
Oo. Guys, hanggang sa muli po. Wala na pong gumimit. Di bali ang nahuli po natin, dalawang plapla at saka po isang four fingers. Yun lang po. Eh, gusto ko na pong mag-pack up at umuwi dahil gugutom na po ako. Gusto ko pong ano, kaya lang eh, medyo pagod po tayo sa sobrang init po. Pagala-gala po. Napagod po tayo dun sa mga maliliit na kagato, yung mga sapsap. Mga guys, maraming maraming po salamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsuporta sa aking munting channel. At shoutout po sa inyong lahat at sa mga bagong darating po. Maraming salamat sa mga silent viewers, solid supporters. Thank you po, thank you.
Ang dahil sa inyo, kaya po nandito pa tayo. Wala na po, talaga ano, balik na lang po uli ako bukas. Sobra pong init. Grabe. Nawala nga po yung ulan. Init naman ang pumalit. Doble. Ang init to. Kaya po guys, thank you po. At God bless po. Ingat po tayo lahat. Bye-bye po. Eh, ito po. Tatlong piraso po. Yung dalawa ho, plapla at saka yung isang ano, yung pong ano, four fingers ho. At dalawang plapla. Yan po lang ang huli natin. Yan lang pong nakayanan. Uy, pison, ah. Oy. Megi, hindi pa ako umuwi. Dumaan ako dito sa ferry. Ayan po, oh, yun, oh. Ay. Oy. Ay, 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 ay. Ohoy. Dumaan lang po ako sa ferry. Nakadali na po na isa. May ambulansya. Ito po yung mga kasama ito. Yung magagaling po sa ano. Tinanong ko po kung nanangalian na. Ba, ang tindi po ng sagot nito isang to. Maganda po. Meron daw pong nagrarasyon sa kanila. May nagrarasyon daw po ng ano, ng ano. Nagrarasyon po ng tanghalian. Ang galing po. Ang lakas. Nang inggit pa ho. Medyo oh, nakadaan na ho ako dito. Ay, sarap. Nag-outro na nga ako eh.
Nandito kasi ang malalaki. Si Papa King na asar eh.
Ha?
Hindi ako nakakuha, uwian ko na to. Hindi nga nakakuha, uwi.
Kailan? Kailan?
Isang araw.
Ah, akala ko kahapon.
Isang araw, di.
Kahapon nandito.
Wala. Si Unyo ko, wala.
Marumi, pengi ako isa.
Yan.
Isa lang ito.
Isa lang.
Kaya pa nga ito, lagi nakabantay yung isa eh. <laughs> Hindi ko masindihan.
Wala, no? Wala, nangihiram mo kay Diday, buo daw ho eh.
Buo nga.
Pwede na ipahiram yung ano, buo.
Kung mababaryahan kasi agad, mga madaling kunin sa wallet ko. Hindi ako nakamalengke ilang gabi na.
<coughs> Oy. Yoko na. Diyan na kayo. Iwan ko na kayo. Ayan na yung ulan, oh. <coughs> Ayan na naman ang ulan.
May maghahatid naman sa amin ng payong.
Ayan na naman. May maghahatid na naman kanina pagka tanghalian. Galing tayo. Ngayon, payong naman. Kanina, tanghalian. May naghatid. Grabe yan. Sige. Ayan na. Sige po guys. Uwi na po talaga ako. Wow. Toasted tilapia. Ayan pa po. Di bali lima po yan. Hiningi yung isa. Ayan po. Ay. Maraming maraming salamat po sa biyaya ng ilog.